Hello guys, ayan, ito, ito na si baby. <laughs> Ayan. So maaga ko siya sinundo kasi manonood kami ng movie later, Paw Patrol Cinema. So first time niya manonood <laughs> ng Paw Pat ng ng cinema ba. Ayan. So nakaka-excite makita yung reaction niya for mamaya. So one thirty na ngayon. So alas sais daw yung movie. So sana makatulog siya. So pinapakain ko na siya, and then sana makatulog siya mamaya. Kahit konti lang, thirty minutes, ganyan. Para buhay na buhay siya mamaya sa movie ba. Hindi siya, hindi siya uh, antukin doon. Ayan, kumakain siya ng pancake at saka pandesal kanina. Naubos niya na yung pandesal at saka ako naman yung menudo. Ayan guys. So guys, nandito na kami sa sasakyan. Ngayon, papunta na kami ng movie. Lilinis lang yung asawa ko ng sasakyan. Alas sais pa naman yun. Pero dapat. Tapos nakabili na rin ako ng uh, kakainin namin. So, eto guys. Pringles lang naman, water kay Julian. Uh, tapos, uh, isang cola. Ayan. Ayan. So, ayan guys, ang aking napamili. Dalawang Pringles. Wala kasi yung sour and cream. So, original yung nabili ko. So, yan lang. Hindi kasi namin alam kung may pagkain ba doon. First time din namin pumunta kasi doon. So, excited na si baby. Excited na rin ako kasi first time niya manonood ng sa malaking screen ba. Dito daw kami manonood ng movie. First time na kami pumunta din dito. Dito pa tayo naglakad sa damo. <laughs> Tumakbo na si Julian kay Peter. <laughs>
You let him
Mm.
happy. So if he doesn't want, then don't force him.
Mm. Where's the... Ah, it's automatic.
Mm. Begge jo.
Mm. Hala.
Masse stoler.
<laughs> So Julian.
Stoler.
What is gonna be ba?
Skal vi se, hvor skulle du hen da, Julian?
Vilken na? Hab ni.
Ok, det er ikke nå, vet du.
Skal du ha på jakken, Julian?
Eh, ja, det er så varmt.
Ja.
Sab. <laughs>
Jeg vil du ta på jakken? Ah!
Hei.
Ah! <laughs> Svor du? Hvorfor gjør jeg det? Jeg vil slå på deg, da.
Dylan.
Mm.
Ayan.
Eh.
<laughs> So, ayan.
Mm.
Nandito na kami sa bahay. Adas liten, Julian.
Mm.
Hva har du sett i dag?
På kino.
Åh, hva er det?
Mm.
Pau.
På Patrol.
Uh, er det fint med Peter, ikke sant?
Eh, ja.
Ok, det er kjempebra.
Mm. So, mabuti, hindi naman masyadong mahaba yung pili, yung movie. So, hindi naman, so, hindi siya masyadong nahondon. At saka tahimik lang siyang nanonood. <laughs> Ayan. So, nag-enjoy naman kaming lahat. So, ang bayad is one hundred ten kroner. Ayan. Pati yung bata, one hundred. Okay. Pati bata, dapat man lang kalahati, di ba?
Pappa, vi har ikke med kino billetter nå.
Ayan. Pero hindi naman siya masyadong mahal.
Jo, jeg har den på telefon.
Mura lang din na siya. Pwede, sa, pwede na siya, actually.
Kan du få se den?
Ja, du skal få det.
Ayan ang ating outfit. Ito pala guys yung outfit ko. Nabili ko to sa Wish. Ayan, gusto ko yung style niya. Tsaka mahaba. So, yan lang guys. Thank you for watching.